What's up mga Kaluds Idol? Ayan, at nandito naman si Leonardo alias Vlog. Magandang tanghali sa inyong lahat. Ayan, at araw ng Sabado ngayon mga Kaluds Idol. Nandito kami sa aming tambayan, bagong tambayan. Ayan, si Nilo. Nilo, yan ang aking kasama. Ito ang tambayan namin mga Kaluds Idol. Ayan. Ayan, yan mga alaga namin. Ayan. Ayan, tambayan namin to dito sa aming uh, garden sa paaralan. Ayan, ayan, nagluluto kami. Bulanglang. Ayan, bulanglang mga Kaluds Idol. Ayan ang uh, ulam namin ngayon at ito ang kanin namin. Ayan. Ayan mga Kaluds Idol, at hahanguin na natin mga Kaluds Idol. Hahango na tayo, hahanguin na. Ayan. Ayan.
Ano dito na?
Oh.
Na, na.
Ayan mga Kaluds Idol, at uh, maraming salamat sa inyong mga suporta sa aking mga ginagawa sa araw-araw. Ayan. Ayan mga Kaluds Idol, ang tambayan namin mga Kaluds Idol. Ayan. Ayan, si Nilo the Great. Ayan mga Kaluds Idol, luto na.
Op.
Nagligalig na si Puti.
Naligali ka.
Ayan.
Gusto mo na kagad mauna. Hintayin pa natin si Prinsesa.
Ayan mga Kaluds Idol, at uh, ito lang ang aming mga ginagawa sa araw-araw. Ayan yung mga garden namin mga Kaluds Idol. Ayan. Yun, ang alaga namin. Ayan. Ayan lang mga Kaluds Idol. Ayan. Uh, ano, talino mga Kaluds Idol. Yan, masarap yan. Ayan. Ayan. Ito ang lababo namin mga Kaluds Idol. Lababo namin. Yan ang aming lagay ng mga plato. Yan. Ayan, simpleng buhay mga Kaluds Idol. At uh, masarap mabuhay sa uh, bundok.
Likod ng paaralan.
Ayan. Yan mga Kaluds Idol. At paki ano naman, uh, pindot ang aming uh, button bell para sa ganun updated kayo sa aming mga upload sa araw-araw. Ayan. Thank you very much po.
Ulan.
Ayan. Nag-uulan yan mga Kaluds Idol. Nag-uulan. Ayan. Umuulan. Umuulan mga Kaluds Idol. Umuulan na. Ayan.
Umuulan ng ligaya.
Ayan. At uh, ganun lang mga Kaluds Idol. Paki-subscribe uh, naman ang aking uh, YouTube channel para sa ganun ay updated kayo sa mga upload namin sa araw-araw. Ganyan lang buhay namin dito sa aming uh, tambayan. Yan. Yan yung mga papaya mga Kaluds Idol. Ayan ang mga papaya namin. Ayan.
Napapalaki rin yan. Pag ginagarin mo.
Oh.
Ito, oh, dahil pang bunga to. Oh. Ito isa maganda eh, ano, oh, dahil bunga.
Oh. Ayan.
Puro maano na.
Yan mga Kaluds Idol.
Tikit na sa bunga yan.
Oh. Ayan.
Oh, basa na yan sa cellphone mo.
Yan lang mga Kulas Idol.
Pasukan yan, mag-stock up yan.
Video-video muna tayo dahil maulan. Mamaya ay magpipintura kami. At uh, malakas ang ulan mga Kulas Idol. Oh. Malaki ang butil ng ulan mga Kulas Idol. Hmm.
Eh, ano, ano oras na pupunta?
Sino?
Si... Ate Hilda.
Ah, alauna yun, alas dose, nandito na.
Oh, ano na? Tapos na pagkain.
Yan, bye-bye mga Kulas Idol.